Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Nakakahiya ka, hindi mo ba alam na tinatawag ka ng lahat bilang nakikitira kong asawa? Nag-blush dito si Lily, pero dali-dali rin siyang humingi ng pasensya. Matapos nito, pasensya na, hindi ito ang ibig kong sabihin. Hindi naman nagpa-apekto rito si Daryl. Walang problema, wala rin naman akong pakialam sa sinasabi ng iba sa akin. Ikaw din ang asawa ko kaya sa mga sasabihin mo lang ako maapektuhan. Ngumiti si Lily at agad na hinila si Daryl para mag-shopping. Gustong-gusto na niyang bilhan si Daryl ng isang magarang suit. Pero, sa tatlong taon nilang pagsasama bilang mag-asawa, nasanay na si Daryl sa pagsusuot ng mga mumurahin at hindi branded na mga damit. Napakakomportable ng kanyang nararamdaman sa pagsusuot ng mga ito. Kaya matapos ang mahabang pakikipagnegosasyon, bumili si Daryl ng dalawang set ng mga branded ng damit pang-alis. Magbabayad and asana si Daryl sa cashier matapos isukat ang mga damit ng pigilan siya ni Lily. Hindi pa kita nabibilhan ng kahit na ano sa tatlong taon nating pagsasama. Hayaan mong ako ang magbayad nito para sa'yo. Hindi ba't gusto mong ibili rin kita ng mga damit kanina? Ngiti ni Lily. Naantig ang puso ni Daryl sa mga sinabing ito ni Lily. Hindi na niya ito pinigilan pa at hinayaang bayaran ni Lily ang bill. Kinabukasan, nagpadala ang pamilya Hao ng mga sasakyan para sunduin ang pamilya. Kilalang kilala ang pamilya Hao sa Donghai City. Nagpadala ang mga ito ng higit sa sampung mga business class Mercedes para sunduin ang pamilya. Malinis na pumarada ang mga ito sa tabi ng kalsada na nagbigay ng napakaglamorosong tanawin. Napakaganda ng naging itsura ni Lily sa fitted niyang asul na jeans, puting blouse at stilettos. Napaka-attractive din ng mahaba niyang mga legs, kaya hindi napigilan ng driver na tingnan ang mga ito habang sumasakay si Lily sa sasakyan. Matapos ang ilang oras, nakarating na rin sila sa kanilang destinasyon, ang Dragon Rising Lake. Kilala ang Dragon Rising Lake bilang Gallery twenty na isang pribadong tourist spot na may napakagandang tanawin. At dahil isa itong private property, hindi pinapayagan ang publiko na makapasok dito. Pero sa totoo lang, hindi ito isang lawa kundi isang lugar sa tabi ng dagat. Tanging mga mayayaman at kilalang tao lang ang maaaring magbakasyon dito para umupo sa beach at magsunbathing sa ilalim ng naglalakihang mga paing. Napaka-relaxing nito para sa kanila. Naroroon na ang ibang mga pamilya nang makarating sila sa reception area. Ipinadala ng karamihan ng mga pamilya ang mga nakababata nilang miyembro sa outing. Ang mga nakababatang miyembro kasi ang susunod na mamamahala sa kani-kanilang mga pamilya, kaya mas maigi nang i-expose sila sa ganitong mga okasyon habang bata pa ang mga ito. Nang makarating sina Daryl, nakita nila ang isang grupo ng mga taong nakaupo sa ilalim ng isang kubo, masayang nagkukwentuhan at nagtatawanan ang mga ito. Makikita rin ang ilang mga pamilyar na mukha sa mga ito.
Ito ay sina William at Elsa N A mula sa pamilya Lindon at Zayler mula sa pamilya White. Napatigil ang mga ito sa kanilang kwentuhan para batiin sina Daryl at Lily nang makita nilang papalapit ang mga ito. Hindi maiwasang mapatitig ng ilang mga lalaki kay Lily. Napakaganda kasi talaga ni Lily na parang isang diyosa. Walang kaduda-duda na napaka-attractive at elegante ng itsura ni Lily noong araw na iyon. Kahit na hindi isang nangungunang pamilya ang pamilya Lindon, nagkaroon pa rin ito ng nagagandahang mga miyembro. Sina Elsa at Lily ay may kanya-kanyang uri ng kagandahan. Agad na nagpakita si William ng isang nanlalamig na ngiti. Kahit mas mataas na ang katayuan ngayon ni Lily sa kanilang pamilya, nararamdaman pa rin niya na walang kwenta si Daryl at isa pa ring nakikitira nilang manugang. Napuno ng sarcasm ang unang mga sinabi niya rito. Napakagwapo mo ngayon, Daryl ah. Saang stall mo na naman ba nabili ang mga damit na yan? Siya alang ang mag-isang tumawa sa mga sinabi niyang iyon. Kahit na alam ni William na magaling sa pakikipaglaban si Daryl, alam niya rin na hindi ito makikipag-away sa ganitong klase ng mga okasyon, kaya nagpatuloy lang siya sa panunukso kay Daryl. Siya ba ang nakikitira niyong manugang na ikinukwento mo sa amin kanina, William? Parang hindi siguro. Paano magagawa ng isang nakikitirang manugang na makasama sa ganitong klase ng mga outing? Dito na nagtatakang tumingin ang lahat kay William. Tumawa ng malakas si William at sinabing, naririto siya dahil sa asawa niyang si Lily. Wala siyang kahit na anong importansya sa okasyong ito. Agad na napatawa ang lahat matapos marinig ang mga sinabi ni William. Nagbigay din si Daryl ng isang nanalamig na tawa at agad silang hindi pinansin. Nangako siya sa kanyang asawa na hindi siya gagawa ng eksena sa okasyong ito. Hindi na nakapagpigil pa rito si Lily at nanlalamig na sinabing, nagsasaya tayong lahat dito, William, kaya ano ang gusto mong iparating sa mga sinabi mong iyan? Hindi na rin nakapagpigil sa kanyang sarili si Elsa. Sumimangot siya at sinabing, tumigil ka na nga sa pagsasalita, William. Tandaan mo na nagmula tayo sa iisang pamilya. Hindi rito natuwa si William, pero mas pinili na lang nitong maglakad palayo sa kanila. Sa mga sandaling ito, isang binata na nakasuot ng isang suit na may disenyong checkered ang nakangiting lumapit sa kanila. Inabot niya ang kanyang kamay kay Lily at sinabing, "Kumusta ka na, M S Lily Lindon? Ako nga pala si Justin Quinn, ang ikalawang anak ng pamilya Quinn. Matagal na akong humahanga sa inyo, M S Lily. Kaya isang karangalan para sa aking makausap ka ngayong araw." Mahahalatang nagpapa-impress ang binatang ito kay Lily. Halos hindi na napigilan ng umiinom na si Daryl ang kanyang sarili nang marinig ang mga sinabi ni Justin. Nakakatawa naman ang pangalan ng isang ito.
Justin Queen. Sino ba ang nagbigay sa kanya ng pangalan? Anong naman ang tinatawa-tawa mo riyan? Agad na uminit dito ang ulo ni Justin. Itinuro niya si Daryl at agad na sumigaw. Alam niya na isa lang nakikitirang manugang si Daryl. Kaya paano magagawang magpakasal ng Diyosang si Lily sa isang walang kwentang lalaki na kagaya nito? Kahit na peke pa ang kanilang kasal, masyado pa rin itong unfair. Sobrang nagselo sa naisip niyang ito si Justin, kaya agad niyang ibinuntong ang lahat kay Daryl at sinabing, subukan mong tumawa ulit, sisiguraduhin kong mapupunit iyang bibig mo. Ano bang nakakatawa ha? Wala lang, napakasarap lang kasi pakinggan ng pangalan mo. Sabi ni Daryl. Dito na nagsimulang i-pronounce ng mga taong nasa kanilang paligid ang pangalan ni Justin matapos marinig ang mga sinabing ito ni Daryl. Justin Queen, Justin Queen. Nakakatawa nga ito. Hindi na mapigilan pa ni Justin ang kanyang galit matapos marinig ang tawag ng mga tao sa kanyang paligid. Susugod na sana ito kay Daryl nang pigilan siya ni Lily. Mahinhin itong sinabi na, naririto tayo para magsaya at maglaro, M R Y. Hindi mo kailangang seryosohin ang mga bagay-bagay. Sige, tama ang mga sinabi ng Diyosa. Agad na kinontrol ni Justin ang kanyang emosyon, inabot niya ang kanyang kamay kay Lily para makipagkamay habang sinasabing, aming Diyosa, isang karangalan ang makausap ka sa pagkakataong ito. Matagal na akong humahanga sa iyong angking kagandahan. Napangiti rito si Daryl. Halos gumawa na siya ng eksena nang matawa ang mga tao sa kanilang paligid matapos banggitin ang pangalan ni Justin, pero agad na nagbago ang kanyang itsura nang subukan nitong makipag-usap sa kanyang asawa. Dahan-dahang nakipagkamay si Lily kay Justin at agad na umatras papunta sa likuran ni Daryl habang pinapanatili ang elegante niyang itsura. Nagawa na niya ang kanyang part nang makipagkamay siya kay Justin. Pero kahit na nagmukhang magalang sa kanyang pananalita si Justin, hindi pa rin siya naging komportable sa kakaibang pagtitig nito sa kanyang katawan. Nakaramdam ng awkwardness si Justin nang hilahin ni Lily ang kanyang kamay. Dito na biglang napatingin si Justin da kabilang bahagi ng hall at mas lalong na-attract sa kanyang nakita. Hindi lang si Justin dahil maging ang ibang tao sa paligid ay napatingin at namangha sa kanilang nakita. Hindi kalayuan, makikita ang imahe ng dalawang mga babaeng may nagagandahang mga katawan na bumababa sa sasakyan. Sila ay walang iba kundi sina Megan at Yvonne. Halos magkasabay na nakarating ang dalawang ito kaya magkasabay silang naglakad papasok sa hall. Agad silang naging highlight ng okasyong ito sa mata ng lahat.
Ang isa sa mga diyosa ay miyembro ng Donghai Police Department habang ang isa naman ay ang napakagandang anak ng pamilya Young. Nakasuot si Megan ng isang napakasikip na dress na nagpakita sa perpektong ass na hugis ng kanyang katawan. Tinitigan ng bawat isang lalaki sa loob ng hall ang kanyang katawan. Habang si Yvonne naman ay nakasuot ng isang mahaba at kulay purple na dress, nagmukha siyang attractive at elegante sa suot niyang ito. Nagbigay sigla ang kanilang mga itsura sa buong hall. Single pa rin hanggang ngayon si Yvonne, at marami ring mga manliligaw mula sa iba't ibang mga pamilya. Bago pa man sila magpunta sa okasyong ito, nakagawa na ang bawat isang manliligaw nito ng plano kung paano mai-impress si Yvonne sa gaganaping outing ng kanilang mga pamilya. Sa mga sandaling ito, naglakad si Yvonne palapit kay Daryl. Masyado kayong maaga, nakangiting sinabi ni Yvonne. Pero nakaramdam ng pagkadismaya sa kanyang loob si Yvonne, matapos makitang katabi ni Daryl ang asawa nitong si Lily. Lumapit din sa kanila ang nakastiletos na si Megan, ngumiti siya kay Daryl at sinabing, naririto ka rin pala munti kong kapatid. Sa mga taong kabilang sa itaas na bahagi ng lipuan, taon-taon ginaganap ang ganitong klase ng mga okasyon. Pero hindi pa nagagawang maka-attend ni Daryl sa mga ganitong okasyon noon. Kaya hindi inasahan ni Megan na makakadalo si Daryl sa taunan nilang outing ngayong taon. Munti mong kapatid? Kailan mo pa ako naging nakababatang kapatid? Isip ng nakangiting si Daryl. Agad ding naging awkward ang itsura ng lahat. Ano ang nangyayari? Kailan pa siya naging ganito ka-close ni Yvonne at Megan? Napuno ng selos ang mga mata ng mga nanliligaw kay Yvonne. Maging ang mukha ni Kent ay bumagsak sa kanyang nakita. Napahiya siya nang makita ang kanyang fiancé na maging ganito kalapit kay Daryl. Nagsalita si Kent habang inaalala ang nangyari sa kanila tatlo noon ni na Daryl. Megan my dear, hindi ka na dapat magulat kung bakit sumama sa outing ngayong taon si Daryl. Nandito lang siya dahil nakasandal na siya ngayon sa katayuan ng kanyang asawa sa kanilang pamilya. Iniisip mo bang dahil ito sa kung sino siya? Napuno ng sarcasm ang mga sinabi niyang ito. Haha! Agad na napuno ng tawa ang lahat habang sumsentro muli sa mata ng lahat si Daryl. Kent, naririto tayo para magsaya. Huwag ka sanang umasal ng ganyan, hindi na naiwasan pa ni Megan na sabihan ang kanyang fiancé. Dahil sa ginawang pagligtas ni Daryl sa isang maliit na batang babae mula sa mga magnanakaw, dapat lang siyang parangalan. At para sa ginawa niyang pagsalo sa bala para protektahan ang isang hindi niya kaano-anong babae, dapat siyang irespeto ng lahat. Paano nilang nagagawang pagtawanan ang ganitong klase ng tao? Bakit ka naman kumakampi sa kanya, Megan? Naiinis na sinabi ni Ken. Tumitig sa kanya si Megan, ayoko lang masira ang mood ng okasyong ito ng dahil lang dito. Kaya kung hindi ka pa rin titigil, huwag mo na akong isasama sa mga outing na pupuntahan mo. Sige, walang problema. Papakinggan ko ang mga sinabi mo, agad na sumagot ang nakangiting si Kent.
Habang sumasagot kay Megan, napuno pa rin ng galit ang mukha ni Kent nang tumingin ito kay Daryl. Ang kapal naman ng nakikitirang manugang na itong dumalo sa aming outing. Sisiguraduhin kong ikaw mismo ang magpapahiya sa iyong sarili mamaya. Isip ni Kent. Hello sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong paghihintay. Umabante si Edward Howe at nagsalita sa mikropono. Si Edward ang ama ni Ken, ang tumatayong pinuno ng pamilya Howe na siya ring nag-organize sa outing na ito. Naglakad siya palapit sa mga tao, tumingin sa paligid, inayos ang kanyang lalamunan at sinabing naririto ngayon ang mga nakababatang miyembro ng ating mga pamilya. Alam ko namang alam niyo ng lahat ang ating rules sa mga outing na kagaya nito, kaya hindi ko na ito ulitin pa. Pero gusto ko ring ipaalala na palagi kayong mag-iingat sa lahat ng inyong gagawin. Ulitin ko, kayo ang may hawak sa sarili niyong kaligtasan. Agad na nagpatuloy sa kanyang pagsasalita si Edward, narito tayo ngayon sa Dragon Racing Lake. Isa itong lugar sa tabing dagat na punong-puno ng mga isda. Naghanda kami ng napakaraming mga fishing rods para sa inyong lahat. Nakadepende ang ating hapunan sa mga isda na inyong mahuhuli. Agad na natawa ang lahat matapos marinig ang mga sinabing ito ni Edward. Kabilang ang bawat isa sa mga ito sa mga taong nasa itaas na bahagi ng lipunan, kaya hindi magiging problema ang panghuhuli ng isda para sa kanila. Siguradong magiging masarap ang kanilang hapunan sa sandaling ihawin na nila ang mga sariwang isda na kanilang mahuhuli mamaya. Masayang kumuha ang lahat ng kani-kanilang mga fishing rods bago magpunta sa tabi ng dagat. Habang humihiga naman ang nagagandahang mga binibini para magsunbathing. Hindi nila kinalimutan ang purpose ng outing na ito na magkaroon ng bagong mga kaibigan, kaya minabuti ng ilang simulan na ang pakikipagpalitan ng mga business card habang uminom ng mga hawak nilang wine glass. Hindi siyempre mawawala rito ang mga taong hindi makapagpigil sa kanilang sarili na tuksuhin si Daryl. Ang mga taong kagaya nina William, Kent at iba pa. Kahit na saan magpunta ang mga ito, agad silang nakakahanap ng dahilan para lait-laitin si Daryl. Kalmado namang kumilos si Daryl na para bang walang pakialam sa mga sinasabi ng mga ito habang nagliliyab na sa galit ang kanyang puso. Ano ba ang problema ng mga taong ito? Lalo na ni Kent, kasing pangit ng kanyang ugali ang kanyang pangalan. Kung mas nakilala pa niya noon si Kent, hindi na sana siya nangako kay Megan na iligtas ito sa kampo ng Grandmaster Heaven Cult. Napagod na ang mga taong nangingisda sa tabing dagat. Ilang isda ba ang kanilang kailangan para pakainin ang ilang daang tao na dumali sa okasyong ito? Hindi nagtagal ay sumuko na ang mga anak ng mayayamang pamilya sa pangingisda at nagsibalik sa kani-kanilang mga kubo. Mas pipiliin pa nilang magutom kaysa magpakapagod sa tabing dagat.
Napakaganda ng makikitang tanawin ng kahit na sinong titingin sa kani-kanilang mga paligid, ito ay dahil na rin sa isang maliit na islang hindi kalayuan sa pampang na kanilang kinatatayuan. Nakakapaso sa init ang panahon, habang matatanaw naman ang ilalim ng dagat sa sobrang linaw nito. Marami sa mga lalaki ang hindi na nakapagpigil sa kanilang mga sarili at agad na sumisid sa dagat. Dito na nagyaya ang ilan sa mga ito. Masyado nang mainit, bakit hindi na lang tayo mag-swimming? Agad na naging interesado ang lahat ng marinig ito. Kasabay nito ang pagtingin ng ilang mga nasasabik na kalalakihan kay Megan at sa iba pang mga babae. Malapit na nilang makasama sa ilalim ng dagat ang mga diyosang ito, sino bang hindi masasabik dito? Basang-basa na rin sa kani-kanilang mga pawis sina Lily, Megan at ang iba pang mga kababaihan. Naging interesado na rin sila sa pagligo sa dagat pero agad ding nagdalawang isip dito. Sila ay mga babaeng pinagtitinginan ng maraming tao kaya magiging awkward ang kanilang pagligo sa dagat. At higit sa lahat, hindi sila nagdala ng kani-kanilang mga swimsuits sa outing na ito. Sa mga sandaling ito, tumawa si Kent at sinabing, hindi masaya kung lalangoy lang tayo. Bakit hindi kaya tayo magkarera? Agad namang nagtanong ang naku-curious ditong si William. Anong klase naman ng karera ang gusto mo? Siyempre, isa itong kompetisyon sa pagitan ng ating mga pamilya. Ang bawat isang pamilya ay kakatawanan ng isang lalaki at isang babae, sabi ni Kent habang tumuturo sa islang nasa gitna ng lawa. Ang unang pamilya na makarating sa isla ang siyang tatanghaling panalo. Magaling! Nasabik ang lahat ng marinig ang ideyang ito ni Kent. Agad na umabante si Zayler at nagdagdag na, hindi dapat mawawala ang pustahan dito dahil isa itong karera. Tumango rito si Kent at sinabing, hindi siyempre mawawala ang pustahan dito. Kaya linawin na natin ang mga rules ngayon pa lang. Tanging ang mananalo lamang ang makakakuha ng reward. Ang bawat isang pamilya na matatalo ay magbibigay ng isang bilyon sa pamilyang mananalo. Ano? Isang bilyong dolyar. Barya na rin ba para sa kanila ang isang bilyong dolyar? Kahit na ito ang nakasanayang mga aktibidad ng mga mayayaman, hindi magagawa ng ilan sa kanilang pumusta ng isang bilyong dolyar. Hindi magiging tama na isugal nila ang buo nilang mga kayamanan para lang sa pustahang ito. Napahinga na lang ng malalim ang ilang mga maliliit na pamilya. Gusto sana nilang sumali pero hindi nila nagawa dahil sa napakalaking pusta na kinakailangan ng kompetisyong ito. Tumawa si Kent matapos itong sabihin. Pinaplano na niyang i-pressure ang pamilya Lindon na sumali sa kompetisyong ito. At sa sandaling tumanggi ang mga ito, gagamitin niya na ang oportunidad na ito para ang mga Lindon sa mata ng lahat.
Mula pagkabata ay marunong na siyang lumangoy, kaya confident siya na manalo sa karerang ito. At sa sandaling sumali ang pamilya Lindon, siguradong matatalo ang mga ito at magbabayad ng isang bilyong dolyar. At ang pagbabayad ng isang bilyong dolyar ay siguradong isang malaking kawalan para sa pamilya Lindon. Dito na niya hahayaang maging utang na loob na lamang ng pamilya Lindon ang isang bilyong dolyar nilang pusta kapalit ng pagluhod ni Daryl at Lily sa kanyang harapan. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.